Ang simbahan!
Tao.
Ngayon, nandito tayo sa Malolos City, City, Bulacan upang bigkisin ang pagkakaisa ng taong bayan sa gitna ng malubhang krisis na kinakasa, na kina, na dinaranas ng mamamayan.
Triple na yung dami guys, oh.
Ang pagkakaisa, ang pagbibigkis at pagkilos ng sambayanan ang tanging solusyon upang umabante ang mamamayan sa ating abang kalagayan. Kaya sa dakong ito, samahan ninyo kami sa aming pagmamartsa tungo sa Kapitolyo.
Kanina mga Gen Z lang, pero ngayon may mga pari na.
Sabay-sabay nating bitbitin ang ating mga panawagan at bigkisin ang ating mga panawagan tungo sa isang ganap na panlipunang pagbabago. Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan!
Ipagpatuloy natin ang ating marcha!
Ah, dami na nito guys, ang dami na. Ala, ang dami na guys, ang dami na. Ang dami na. So, saan kaya ang tungo nila? So, susundan natin sila guys ha. Ito oh. Ang dami. Sumugod na yung mga taga-Bulacan guys. Sumugod na yung mga taga-Bulacan. Hindi ko lang alam kung saan sila pupunta pero susundan natin sila.
Ayan na! Ayan na! Ayan na ang sambayanan! Ayan na! Ayan na!
Ayan na, ang dami.
Ayan na ang sambayanan! Ayan na!
Ang dami oh. May mga matatanda na rito.
Ayan na! Ayan na ang sambayanan! Ayan na! Ayan na!
May mga matatanda na.
Ayan na ang sambayanan! Ayan na!
Kanina puro kabataan ang nakikita natin.
Ayan na!
Puro kabataan.
Ayan na ang sambayanan!
Pero ngayon, nagsama-sama na pati mga matatanda.
Ayan na! Ayan na! Ayan na ang sambayanan! Ayan na! Ayan na! Ayan na ang sambayanan!
Serbisyo sa tao!
Ay,
Huwag gawing negosyo!
Mga taga-Bulacan lumabas na sa kanilang bahay guys.
Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Huwag gawing
Yes, ngayon po ito, live na live tayo, live na live, Malolos, Bulacan, Malolos, Bulacan. Ayan po, oh. Naka-live tayo guys.
karapatan ng mamamayan! Ipaglaban! Ipaglaban!
Susundan natin sila kung saan sila pupunta. Ang dami, ang mga kababayan natin dito sa Malolos, Bulacan, lumabas na sa kanilang bahay para sumigaw ng katarungan sa korupsyon na nangyayari ngayon. Dami, ang dami na guys, ang daming tao, hindi na, hindi ko na mabilang.
Ang mga taga Bulacan ay naglabasan na sa kanilang bahay. Ang dami na oh, halos naglabasan na sila lahat guys. Iba't ibang uh, ano na ito, no? Halo-halo na. Kanina yung nakita natin ay mga Gen Z, mga kabataan doon sa school. Pero ngayon, halo-halo na, kabataan, may bata, may matanda, may uh, ayan oh. Ito na ang simula guys, Bulacan pa lamang ito, Bulacan pa lang. Ito na kaya sa, this, sa September twenty-one. Malolos, Bulacan, Malolos, Bulacan po tayo guys. Ang sentro ng korupsyon sa D P W H. Dami na, ang dami. Ina-assist sila ng mga kapulisan, ayan oh. So ito guys, wala tayong nakikitang sasakyan, puro tao. Ang nakikita natin, kadami-daming tao, ayan oh. Yan, nako, tara susundan natin. At may mga kapulisan, tara sundan natin. Kunin natin yung ating sasakyan, buti na lang. Nadala ko yung aking ano, aking clip para doon, para mai, ano, para hindi tayo, eh, wala naman po nakalagay na grupo, walang nakasulat na grupo sa kanilang ano, basta ang nakalagay po ay ayon nga lang yung kanilang mga hinaing. Ikulong yung mga nagkasala, yung mga uh, opisyalis na korap. Ang taga Bulacan naglabasan na guys para magprotesta. Ah, liliko. Dito sila sa Capitol.
Sa ating gawain upang bigkisin ang ating pagkakaisa para panagutin ang may sala sa malawakang korupsyon at pandarambong sa kaban ng bayan maging sa kalikasan. Ito ay hindi lamang usapin ng baha, kundi usapin ng kinabukasan at kabuhayan ng mamamayan. Kaya mabuti lamang at nararapat na tayo'y magtungo sa lansangan upang pagsaluhan ang ating karanasan at bigkisin ang ating nagkakaisang hanay.
Papasok sila sa Capitol. Ang dami.
Hindi tayo mahadahadlangan ng limitasyon upang igiit ang ating mga karapatan dahil ang ating paggigiit ng karapatan ay produkto lamang ng labis ng at- na ating pag-abusabos. Kaya tanggalin natin ang ating takot mula sa ating puso at makiisa tayo sa ating laban, sa ating gawain ngayong araw. Ang tao, ang
Kasama ang simbahan! Ngayon ay lumalaban!
Dami.
Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan! Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan!
Grabe, dami. Malolos, Malolos, Bulacan po. Malolos Capitol. Malolos Capitol. Dami oh. So siguro baka dito sila magpo-programa, guys.
Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan! Yun po, papasok po ang ating hanay sa Mini Forest para po ating ganapin ang ating pagtitipon at programa.
Guys, iayos ko lang yung ano, yung aking motor. Baka dito, dito na tayo magprograma. Eto na oh, yung uh, paghahanda ng kapulisan ng Bulacan. Ang dami nila rito, guys. Ang daming pulis. Eto. Pamahalaang uh, lungsod. Ayan, pamahalaang lalawigan ng Bulacan. Yan oh. Yan. So, ang daming kapulisan nakahalera dito. Ah, uh, binarikadahan nila yung yung Kapitolyo. Binarikadahan nila yung Kapitolyo, guys. Ayan. Bulacan Capitol. So, ito tayo, guys. Yan. At ayan, oh. Nababarikadahan yung Kapitolyo ng pagkadami-daming pulis. Yan, sila yung ating mga kapulisan. Shout out. Ayan, oh. Dami, oh. Ang dami, guys. Para ito sa seguridad ng Kapitolyo. So, nandito sila, nakaantabay, nakakompleto. Merong mga guard, may mga batuta, may babae, may uh, lady, lady ano, may babaeng uh, pulis. Yan. Ano, pamilyar, no? <laughs> Ayan, oh.
Oh, yan ang kagandahan ng Bulacan, guys. Kapitolyo. Oh, nandito tayo. So, mamaya puntahan natin yung nagrarally ha. Ipapakita ko lang muna sa inyo yung seguridad. Hello po. Seguridad ng uh, Kapitolyo. Yan, shout out sir, naka-live tayo ha, live. Ayun, yun. <laughs> Peace. <laughs> Oh, kailangan natin ng peace, di ba? Yung mapayapang ano, ayan, pamamahayag. Ayan guys, at sana walang magkasakitan, ano? Siyempre, alam naman natin mga taga Bulacan, ano naman yan. Ayan sila. Hi sir. Ayan, naka-live tayo sir ha. Ito, pakita ko lang yung ano. Ayan. Bulacan guys, yes, salamat. Salamat. Yan no, ang ating magigiting na pulis guys, sila yung mga nakahanda na uh, protektahan ang ating kalayaan, siyempre sa katahimikan ng ating bayan. So nandito sila. Kakampi natin to ha, hindi hindi sila kalaban. Uh, lahat lahat tayo ay magkaka lahat tayo biktima ng korupsyon. Maging sila hindi man siguro makapagsalita, pero alam naman natin ang damdamin nila, no. Siyempre, mga nagbabayad din ng buwis itong mga ito, di ba? Pagka sumahod sila, may kaltas na rin to ng ano, ng ng V A T. <laughs> Ayan. So ayan, uh, sana matapos itong uh, rally na to ng mapayapa. Ano? Yan, no, sa. Yan, ito yung ating mga ano, kagaganda pala ng mga taga ano, Bulakeña na pulis, guys. Ayan ha, eh pagka ayan. Ngayon, ikot na tayo doon sa pagpupulong. Punta na tayo doon sa pagpupulong. Okay? Saan ba tayo pwedeng dumaan? Ah, hindi. Ikutin muna natin yung ano. Total, nandito na tayo. Ikutin na natin yung Kapitolyo ng Bulacan. Aha. Capitol. Bulacan Capitol Gymnasium. Okay. So, dito. Itong uh, plaza yata to. Plaza. Itong plaza. At nakita natin dito napakaraming uh, tao. Hindi ko lang alam kung lahat ay nakikisimpatya o namamasyal lang. Ano? Ayan, doon tayo, ayun oh. Ayun, nandun sila.
Bahagi po ng pagsimula ng ating programa.
Ayun. Dito tayo. Malaki to ah. Malaki itong uh, park na to. Parang ano, parang uh, sa tingin ko parang uh, uh, Liwasang Bonifacio. Parehong parehong pareho nung Liwasang Bonifacio, guys. Ganitong ganito yung Liwasang Bonifacio. Yan sa sa itsura, no, sa itsura. At siyempre may mga ano.
Po yung may mga bahagi po sa ating panalangin.
Inaanyayahan po tayo na
Tara guys, live tayo ha. Live, Yabagiz Vlog, naka-live po. Malolos, Bulacan. Ah, Capitol. Yan ha, Bul ah, ah, Bulacan, Kapitolyo tayo ng Bulacan. Ayan, Bulacan. Ito yung ah, bayan mismo ni Villanueva. Ah, di ba? At ni Bryce. Si Bryce Hernandez. Sinong hindi nakakakilala kay Bryce Hernandez, guys? Ayan, ako, baka sinusuka na nila yung pangalan na yon dito. <laughs> Di ba? <laughs> Andito tayo, guys, ha. Ah, Tanghalang Sining dito pala. Mm, dami, oh. At grabe kanina, anong haba, haba ng pila. At uh, nandito na, kitang-kita na natin iba't ibang uh, uh, mukha na yung nakikita natin dito. Halo-halo na. Bata, matanda, pare, madre, nanay, tatay. So nandito na lahat, guys. Andito na lahat. Yung sa mga gusto pong sumaksi, yung malapit lang po, yung mga taga Bulacan, ah, nandito po kami sa Capitol. Ah, Malolos po, Malolos. Sa mga gustong pumunta, ay open po ito, no? Nasa Freedom Park po tayo, ayan, no? Open na open po tayo, guys. Ah, para maano, mapakinggan nyo rin yung uh, mensahe ng ating mga kababayan. Okay, ikot ko lang kayo ha. Ikot ko lang kayo. At uh, pasalamat tayo at meron tayong signal. Kung hindi, nako, hindi natin maipaparating sa inyo yung kaganapan. Ito. At ang karamihan, karamihan na nakikita ko ay nakasuot ng itim. At siyempre may sampung utos. Ayan o, oh, sampung utos. Okay. Tayo. Haharapin natin sila, guys. Haharapin natin.
Malawakang uh, scam ng flood control projects. Ano po yung uh, implikasyon nito na pagkatipon ng ating mga mamamayan dito sa Bulacan?
Dami, no? Yung iba nandun sa bawat sulok-sulok, no? Halos yung nakikita ko, guys, uh, mas marami din yung kaparian, no? Marami din yung pari.
Tinatawagan po ang lahat ng may mga bahagi sa ating panalanging bayan. Dito po sa may bandang gilid ng ating stage.
Ganda ng kanilang obra, oh. Ganda, no? Sino gumawa niya, mga estudyante? Mga estudyante? Yung obra. Ganda, no? Oo, ganda, ganda. Ganda ng pagkakagawa, guys.
Yung pangalawa, pampito at pangwalo po, nababasa. Si kapatid na Tess de Guzman po ng Bulihan. Brother Adam Lumigad, Kumigad.